Yes po, mga kabarangay, meron pa pong natitirang oras ang ating Pangulo kung pipirmahan niya o ibebeto po itong ratified bill po na ito. Patuloy po akong nag-aanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Ako po ay, o kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Mga kabarangay, yan po, patuloy pa rin po yung panawagan ni Attorney Macalintal na hangga't maaari po ay ibeto na ito ng Pangulo. Yes po, ito po ay kanyang panawagan sa Pangulo dahil ito nga po, kahit konti o katiting na lamang po ang oras, ay meron pa rin oras po ang ating Pangulo para po ay ito ay ibeto. At kung ito naman po ay kanyang pipirmahan, yan nga po, hayagan po na sinasabi ni Attorney Macalintal na ito po ay kanyang kukwestiyonin sa Korte Suprema. Sa ganang akin po ay pinaalalahanan lamang po ni Attorney Macalintal ang ating Pangulo para hindi na po muling magkamali. Dahil po sa isang napakagaling po na election lawyer ay sigurado po siya at alam na alam po niya na kapag ito po ay na-question muli sa Korte Suprema ay tiyak po na ito po ay muli po na idideklara na unconstitutional. At kawawa naman po ang ating Pangulo kung muli po ito ay kanyang napirmahan. Ayan nga po, dalawang beses na po siya na magkakamali kung ito po ang mangyayari. At yan nga po ang nakakalungkot ay impeachable o impeachable offense po ito. Yan po ang napakahirap po na sitwasyon ngayon ng ating mahal na Pangulo. Yan po ay dahil sa kagagawan po. Kagaguhan, hindi po kagaguhan. <laughs> Dahil po sa kagagawan ng ilang kaalyado po niya na may personal nga po na interes. Unang-una po dyan, siyempre si Super Ate niya, mga kabarangay. So ganyan po, naiipit sa nag-uumpugang bato ang ating Pangulo. At meron naman po na nagsasabi, at ako din po ay ganun din ang aking iniisip dahil nagtatanong din naman po ako sa mga kaibigan nating abogado. Hindi na po ito pwedeng mag-lapse into law dahil nga po kulang yung prescription period na 30 days para ito po ay maging ganap na batas. Dahil ayon po sa batas ay may 30 araw po o 30 days ang Pangulo para ito ay kanyang pag-aralan. At kung hindi po niya ito pakikialaman, kung hindi po aakto ang Pangulo sa loob po ng 30 araw, ito po ay magiging ganap na batas na. Subalit yan nga po, Magiging 30 days po yan, pero hindi na po sakop o saklaw ng 19th Congress. 20th Congress na po. Kaya wala na pong power, wala na pong kapangyarihan itong batas o panukalang batas na ito sa 20th Congress. Lusaw na po ito o naglulupasay. <laughs> Ganap na patay na batas na po, mga kabarangay. Kaya nga po, lagi nating sinasabi, ang halalan po ay matutuloy na at tuloy na tuloy po sa December 1, 2025. Dahil ang inaasahan po ng iilan na ang ratified bill po na ito ng Kongreso at ng Senado ay maging ganap na batas. Subalit yan nga po, noong una po ay nasa ICU siya at naghihingalo. Ngayon po ang latest ay talagang comatose na po ito. At ang pinakabago nga po ay ito nga po, 12 oras na lamang po <laughs> ang kanyang nalalabing buhay. Yes po, 12 hours na lamang po ang buhay ng inaasahan o hinihintay ng iilan na ito po ay maging ganap na batas. At yan nga po, nakakalungkot. Ito po ay magiging, hindi po ito magiging ganap na batas. Ito po ay magiging ganap na patay na panukalang batas na po. At hanggang sa kasalukuyan po ay may naniniwala pa rin po na ito po ay pipirmahan ng Pangulo. Meron din naman po na talagang paniwalang paniwala po na ito ay napirmahan na ng Pangulo at sinisekreto lamang. <laughs> At ito daw po ay iaanunsyo sa kanyang SONA sa Lunes. So, ginagalang po natin yung mga paniniwala niyan. Ano po, mga kabarangay? Siyempre po, talagang kahit paano po ay umaasa pa rin ang mga yan. Sayang nga naman po ang 1 year extension kung yan ay matutuloy. Eh, hindi na nga natuloy yung 4 years, yung 6 years. Ito nga po, 1 year na nga lang. Okay na sa kanila. Kaya lang po, na triple budol ba? <laughs> From 6 years to 4 years to 1 year to backlog. <laughs> Mga kabarangay, hindi ko po pinagtatawanan itong mga pinaasa na umaasa o na umasa, ano po. Natatawa lamang po ako doon po sa mga kabarangay natin na mga kapit tuko. Ito yung talagang ayaw po na ayaw na maalis sa serbisyo. Sabi ko nga po, merong isa dyan na pumiyok eh. <laughs> Yes po, pumiyok po siya. At iniisip ko nga na gagawan ng content yan. Kaya lang baka mapahiya po siya. Ayaw ko naman po kasi na magpahiya ng tao. Pero yun nga po, halatado po siya na isa siyang kapit tuko sa serbisyo kasi pumiyok. <laughs> Mababasa naman po ninyo yung kanyang mga comment sa aking comment section. Kung kayo po ay mahilig ding magbasa ng mga komento po.
<laughs> ng mga nanonood sa ating video. Ay, may manok po, may manok yung profile niya, manok. Eh, kaya pala pumiyok, manok. <laughs> At muli po, ako ay nananawagan po sa ating mga kabarangay na bobotante. Yes po, sa mga bobotante. Sino ba itong mga bobotante na ito? Ito po yung mga nabigyan lamang po ng 300 hanggang 500. Kahit na alam po o alam na alam po nila na wala <laughs> namang ginagawa itong kanilang mga barangay officials, eh pagkatanggap po ng pera, eh binoboto po ito. Kasi natatakot sila na baka malaman ng kinuhanan nila ng pera na hindi nila ito binoto. Mga kabarangay, hindi po totoo yan. Kahit po sino ang iboto mo, ikaw lang po ang nakakaalam. Ikaw ang nakakaalam, maliban na lamang kung may nakasilip <laughs> habang ikaw ay bumoboto. So mga minamahal po na mga bobotante, magbago na po tayo, maging botante na po tayo, mga tunay po na botante. Pwede po natin kunan naman ang pera nila eh. Kung gusto po ninyong kunin yung pera, okay lang po. Kunin po ninyo. Kaya lang po, sabi ko nga po sa inyo, ang iboto po ninyo, ang iboto natin, eh yung magsisilbi po sa ating barangay. Iboto po natin yung talagang kailangan. Opo, kailangan natin sa barangay. Hindi po yung sila ang may kailangan sa barangay. Napakarami po yan, mga kabarangay. At ito na po yung ating pagkakataon. Itong darating po na December 1, 2025, buong Pilipinas po ang aking panawagan. Baguhin na po natin ang sistema sa pagboto. Pumili po tayo ng talagang taong karapat-dapat na mamuno po sa ating barangay. Huwag po nating ipagpapalit ang ating sagradong boto sa 300 o 500 lamang, mga kabarangay. Dahil sabi nga po o kasabihan po ito, na tuwing halalan lamang po tayo, tuwing halalan, anumang halalan yan, nakakapantay po natin ang mga mayayaman. Pareho lamang po, iisa ang ating boto. Kaya sana po, mga kabarangay, ay magsilbing aral na po sa atin yung mga naunang pagkakamali po natin. Huwag na tayong maging bobo-tante, maging botante at tunay na botante na po sana tayo. O magiging pahirap na naman po sa loob ng 3 taon. Mga kabarangay, ulit-ulitin po natin, inuulit ko po na kung ang inyong mga nahalal o halal sa kasalukuyan ay matitino at maaasahan, huwag na kayong magpatumpik-tumpik. Sila uli ang iboto ninyo. Ibalik po ninyo sila muli sa luklukan, mga kabarangay. Pero kung ang inyo pong kapitan o mga kagawad, mga kabarangay, ay talagang pahirap lamang po, walang ginagawa, Walang naaasahan, hindi maaasahan ng mga taga-barangay. Huwag na po kayong magdalawang isip, mga kabarangay. Huwag na po silang iboboto. Piliin po ang karapat-dapat. Yes po, muli po, ang aking laging sinasabi, magdasal po ng kaunti bago sumulat sa balota. At tiyak po na igigiya kayo ng ating Panginoon through the Holy Spirit. Maisusulat po ninyo sa inyong balota ang tunay at karapat-dapat na maging kapitan sa inyong barangay at mga kagawad. COINERS Ring.